Good morning mga kamader. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa ano, Kamay ni Jesus. Itutur ko lang kayo mga kagawin kung anong meron dito sa Kamay ni Jesus. Baka merong viewer si Kamader na hindi pa nakakarating dito. So itutur ko lang kayo ng ano ng bahagya kung anong meron or anong makikita nyo pag once na nagpunta kayo dito. So yun mga kamader, isa sa mga mapupuntahan nyo dito mga kamay is yung Garden of Eden. Yan mga kamader. Papasok tayo dito. At syempre, hindi muna natin ipapakita yung pinaka main attraction dito. Dito muna tayo sa Garden of Eden. So, hindi ko alam kung nakikita nyo na si Eva Tadan. Andun siya, tabi-tabi po. Tapos ito, yung mga nakapaskil mga kamader, madami yan, prayers lock. So kumbaga yung mga nag-pray ng pagkakaroon ng success sa ano, sa career, sa buhay, sa health, lahat mga may lahat ng wish. Yan, dyan po, kinakabit po yan. After nila mag ano, mag-pray. So, dito mga mga mother, oh. Sobrang dami niyan. So isa na rin ako meron yan mga mother. So dito nag ano, nag diyan bumibili ng kandila, tapos mag-pray ka dito, ititirik mo diyan. Then pagtirik mo, pwede ka na maglagay doon. So yun ang ginagawa namin. So meron din dito mga kamader ng yan, Noah's Ark. Kung mapapansin nyo, hindi lang nasa zoom. So ano po to mga, mga kamader, ah, Lucban, Quezon, Kamay ni Jesus. So isa to sa mga tourist spot dito sa ano, sa Quezon na talagang alam niyo maraming na napunta talaga dito, coming from different ano province or sa ibang parte ng Pilipinas mga kamay. Ayan. Actually hindi pa ako nakapasok dyan mga kamay sa loob. Pero ayan oh, <laughs> yung Noah's Ark. Ibang ganda. Tapos babalik tayo dun sa pinaka main attraction talaga, kung nasaan nandun si ano, si Kamay ni Jesus. Yung inaakyatan ng ano ng mga tao. I think mga nasa three hundred steps yata yun. Tapos pababa, ikot lang tayo doon sa kabila bago tayo umuwi. Tsaka syempre hindi mawawala dito mga kamadre yung pasalubong. So pagkain, tsaka mga rosary, mga alam mo yun, uh, hindi ko alam ang tawag nito kung rebulto ba. Yan, mga pagkain ng ano, Quezon. Yan, mga rosary. Up, up, C P R, C P R, C P R. <laughs> Sikat pa naman.
Yan, dito yan. Malawak naman ang parkingan dito mga, mga mother. May food house doon, no? Kainan. Meron din sa labas mga mother, madami. Nakakahingal mga mother. Ito tayo din sa pinaka main attraction. At syempre, dito, dito mga mother, ano, ginaganap yung mass, yung misa. So ito kasi pinagawa to kasi sobrang dami ng tao dito pag once na ano, nagsisimba, lalo na pag weekend. Sab Sabado or Linggo, dami. May mga naka-print sa baba, oh. Kamay, paa, mga pangalan. Yan, oh. Footprints. So doon na pala nagmimisa sa kabila. Hindi ko alam kung bakit. Kasi dito kami nagsisimba sa kabila mga mother eh. Yan dyan. At yun, mga, mga mother, yan ang pinaka main attraction talaga. Kamay ni Jesus. Ayan, may, ano, may misa. Ayan, oh. Aakyat kayo dyan sa tabi, may hagdanan. Tapos may mga station, station, station one hanggang ten yata yan. Hanggang sa makarating kay, ano, kay Papa Jesus. Kaya sinasabing kamay ni Jesus. Taas. Ganun siya. Ayan. Ganda, no? Yan ang pinaka main attraction. Pag pumunta kayo dito. Yan nga. Bakasyon, yan. Road trip. Tsaka gusto mag-refresh. Makaiwas sa mga stress tsaka fatigue. Yan, punta kayo dito. Sa Lucban, Quezon, mga kamay. Madaming ano, madami. Dahil kung mapupuntahan, hindi lang ano, hindi lang kamay ni Jesus. Maraming mga ano dito, tourist spot na magkakatabi. So, pwede nyo pong ano, bisitahin. Ayan, daming tao eh. Palabas na tayo mga kamader.
Sa simbahan.
Daming ano. Mga ano yan, mga rebulto mga kamay. Mga Kristiyano. Yeah. Uh. Doon tatawid tayo sa kabila. Uy, basa man.
Eh mga mother, pwede kayo magpa-picture dyan sa baba, may lettero, Kamay ni Jesus. Pakita natin. Hinawakan ko eh, nagcha-charge ako ng GoPro, lobat na eh. Ay, may nakain oh. May mga cottage-cottage dito eh. Pwede kayo magdala ng pagkain mga mother. Kumbaga, para mas ano kayo, makatipid-tipid ba? Ayan. Yun, si ano yata, Mama Mary. Yan, Kamay ni Jesus. Pwede kayo magpa-picture dyan. Pwede kayo umakyat doon sa ano, sa kabila. Kasi para makapagpa-picture kayo. Ang daming ano, dami nakamotor nagpo-park oh. So, dami nag ano din dito nag-rides talaga. Lalo pag weekend, ha, ang dami. <laughs> Kasi <laughs> tatayo. Ha, mother. Palabas na po tayo. Alright. Punta lang po kayo. Para at least ano, magawi kayo dito. Ganda dito mga mother. Tsaka hindi kayo magugutom, tsaka madami kayo mabibili ng mga souvenir. Tsaka hindi kayo ma- maliligaw mga mother kasi nasa national highway lang siya. Ito papuntang proper ng Lucban. Ito naman papuntang ibang part ng ano ng Quezon, Tayabas, Lucena. Yan, tagos yan, pa, uh, may daanan yan pa, pa Bicol. So Lucena yun. Yan, mga kainan sa kabila, tapos bili na ng souvenir din. May habhab dyan. Yan ang pinaka-produkto ng ano ng Quezon mga mga mother, yung habhab. Tsaka Lucban Longganisa. So yun lang tayo. Pauwi na tayo mga mother. Yun, ayan. Pinilipit. Ano, ano, lumawak na negosyo dito mga mother kasi way back nung pumunta kami wala pang ganito eh. Kamay ni Jesus pala na andyan eh. <laughs> Yun, nagkaroon na ng business, parking ano, area, mga restaurant, mga kainan. So yun mga mother, let's go na. Uwi na tayo. Buti na lang ano, sumama sa atin yung ano, yung tag ito, yung panahon. Kasi kanina naulanan ako eh. Pila na siya, uh, kaya mga mga kabiyate ng, ano, ng matiwasay. Kanina, kanina kasi papalit-palit ako, hubad ako ng kapote, tapos magsusuot hanggang sa, yun nga, okay naman yung panahon na huwag kang ano, uh, lilitaw ang hari araw ng matindi kasi mainit talaga dito mga mother, dito sa, sa Quezon pati sa Laguna doon sa amin. So babiyahe lang ako. Dito na tayo ano, dadaan sa, sa bayan yung mga mother. Kasi kanina ang daan ko is diversion. So dito na tayo sa bayan mga mga mother para mas, mas mabilis. Hindi na tayo ikot eh. Diretso na yun sa bayan. Kita kits. Mother, umulan na naman. Pero bumili ako ng ano, ng chami. Ang sarap dyan ng chami mga mother dito.
Nalito nga ako eh. Akala ko ano, iba <laughs> nagbebenta. Nag-iba kasi sila, nag-iba kasi kasi, kasi sila ng ano ng setup eh. Yung table ba, table arrangement. Akala ko iba ibang nagtitinda. So, ang sarap niyan. Pag uh, nagawi kayo dito sa ano sa Lucban, dito lang yan sa entrance mismo. Ano, entrance. Ayan po ano, papasok ng ano ng proper ng Lucban. So dito lang siya. Kasi kakanan kayo diyan, papuntang proper eh. Bawal mag ano. Pwede rin magdiretso. Kaso lang dito siya sa tabi. Yung ano, yung bilihan ng Chami. Murang-mura lang mga kamader, fifteen pesos. Masarap. Para sa akin masarap ah. Try niyo pag uh, nagawi kayo dito. Naulan na naman, babiyahe pa ako papunta sa amin. Ah, putikan na. Let's go. Ilang beses na ako nag ano, nag hubad. Tapos suot, hubad suot ng kapote. Wala stick tong panahon. Kanina okay ng panahon, hindi na na ulan eh. Yung patak na naman, pambira. Siguro pagdating na naman doon sa amin, wala na naman ulan. Pero, hindi mo maintindihan ng panahon eh. Ah, biyahe na tayo mga mother.